Game. Oh, sige na, sige na. Score? Kayo na mag-score. Tayo na, Splash Brothers. The Splash Brothers is going on. Woo! The Splash Brothers.
Ituloy-tuloy nyo na lang yung laro pagka nakashoot, huwag mo na ilabas.
Good, good. R B T. Sinasabi, oh, may sinasabi.
Kaibigan ko.
Sinasabi pa. Ayun na, The Splash Brothers!
Highlights na.
Ang dami nyo nga highlights. <laughs> Good yan, good yan kay R B T, good yan.
Kuya Gor, huminto. Kuya Gor! Huminto. Ewan ko. Pagtingin ko, ganun pa din.
Play mo na lang dito. Yun.
Ayaw oh. Yung scoreboard po natin sa, sa kasalukuyang hindi gumagana. Oh, di ba?
Ayaw.
Sige, okay na yan. Basta may timer kayo. Okay na. Sa ano, clock na lang. Clock na lang, yeah.
Oh, doon na lang. Doon.
Sa video na lang.
Ayan o, stopwatch oh. Ayan o.
Hindi, sa video na lang din.
Ayan o.
Hindi pa. Okay, five minutes left. Ayun na, ayun na. Sorry sa video, hindi na ayos. Ayun na, ayos na yung timer natin, guys. Nice one. Ayun na, The Splash Brothers. Patay na, patay na. All yours. Ganda! Baldog! At iwagayway.
Bang! The Splash Brothers! Ten. Ten minutes, ten minutes eh. Huli to, huli! Seven minutes pa lang.
Let's change court.
Three. Ay, two. Ito, three minutes.
Eh, gago kanina, di ba? Nag five minutes na kanina?
Okay na yun.
Kaya sabi ko five minutes na lang eh.
Five minutes na nga lang. Ganda, huli lang. Patay na. Last one minute. Change court. Change court. Bang, R B T.
Segundo na lang, pre. Splash Brothers! Go! Ten, nine, eight, seven, two, change court. Change court. Game na, game na, umaandar ang oras. Ah. Jerlu, D J Ru. Lapit daw, sabi ni R B T. Eight. Eight minutes na lang ha. The Splash Brothers! Ayan na, ang ganda ng pasa. Bang! The Splash Brothers! Hoy! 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 Ay! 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 Defense! Defense! Last seven minutes! Ayun na. Ayun na, The Splash Brothers. Ayan na.
Tanong natin maya. Tanong natin maya pagtapos. Sorry, boss. May kinuha lang, boss. Bang! Gabo! Bigay, bigay! Sige, R B, tignan mo lang! Muntik na idakdak ya. Six seconds, six seconds. Last six minutes. Good lang, good lang. Nice one. Bato, bato, bato.
Para may challenge.
Timer nila, ang tagal ng laro eh. Para makaisa pa.
Oo, kasi walang ano eh. Walang challenge pag ano eh.
Pag walang post.
Di ba, hinahayaan ko eh. Ang babae din naman sa oras.
Ano natin si Kuya sila Kuya Gor, mga maglalaro.
Ayun, kahit malalaki lang sila malalaki.
Bang! Guerrero! Katulog lang ni Guerrero! Yun na.
Ano, ano mo, ano ito?
Ano? Number two?
Ito,
Number two? Taga ano yun sa atin daw yan dati.
oo, sa atin nga dati yan.
Si Jero. Taga Laon Compound daw yan dati. Kamukha ni R B.
Ano mo mamaya ito, maglalaro na.
Oo daw, sabi niya. Last four minutes and fifty seconds.
Ano yan?
Pag natapos yan, tapos na rin sila. <laughs> Oo. Lamang panalo.
Alam ko. Ah, oras na.
Oo. Hindi, ngayon lang. Dapat nga matagal na ginawa to eh. Kasi minsan ng isang laro, maabot ng isang oras eh. Kawawa naman yung iba.
Ito, ilang oras, ilang oras sila?
twenty minutes.
thirty, thirty, five minutes.
twenty-five minutes. Running time tayo yan. Running time.
Running time, running time.
Nice one. Nice pass, nice pass. Connection, connection, magkuya.
Oo nga na, oo nga. Kaya pangalan.
Jere. Jere. Anyari, boss?
Ang na ito ni R B M puta, kaya reklamo pa.
Oo, tayo na pagka magkapatid, magbigayan. Sayang The Splash Brothers ay nag-aaway na.
Hindi, parang nakita na sila.
Marunong ang galing na nga ulit ni Kuya Bok sa ilalim eh.
Ha?
Ang galing na ulit ni Kuya Bok.
Nagulat ako kanina, binali ako eh.
Oo.
Ulit ako.
Ayaw nga ano kanina dito.
Ulit nagulat ako eh. Kailangan buhay-buhay na eh.
Ano na, ikaw ba naman lagi mo kalaban si Gurnam?
Puta niya.
Oo.
Dati hindi naman nag-ano.
Tamang tira ano, ano lang, no, pasa-pasa lang. Last two minutes and forty-five seconds.
Dati gumanda yung mga ano, laro.
The Splash Brothers talaga. Ayun na. Sayang. <laughs> Guerrero is getting mad. Last one minute and fifty seconds. Nice call, ya. Game na, game na. Pabuzzer beater kaya. Ako dyan. Nagreklamo daw si R B.
Magkami ba sila?
Oo. Ano score? Ewan ko sa kanila. Sigaw mo, boy.
One minute.
Sigaw mo. Last one minute and eighteen seconds. Ganda! Panis! Yun lang.
Pagod na.
Parang bumagal si Michael.
Bumaba eh.
Bumaba kasi.
Last one minute!
Malakas na, no, si Mark?
Lakas yan si Lubin.
Ha?
Si Lubin, malakas yan.
Sino?
Si Lubin. Si Lubin.
Sino yun?
Yan, si Lubin. Tropa nila Gerlo yan.
Ah, si ano?
Schoolmate namin yan.
Ah, oo, si ano, may S A morning. Pero mahina yan ngayon.
Uh, bumayo.
Mamaya, kung nag-stand, para ano. Kaya ang hirap saan? Pwede isa lang.
Wala yan.
Okay lang kayo.
Ha?
Award nyo kay Kuya Labo.
Ganda ng pasa eh.
twenty-five seconds. twenty-three. Boy, kilos. Tangina nito.
Wala na.
Tumitingin pa dito. Ano ba score? Tambak kayo? Kaya pala eh.
Oh, last fifteen seconds ah! ten! nine!
Eight!
seven!
Six!
Ubus oras si R B, oh!
Four!
three!
Two!
Ubus oras siya.
Patay! Gagawabol pa! Bang!
Isa pa ako, isa pa.
Patayin ko na. Yard.